Ibinahagi ni Pastor Glorito Santos Junior ang kwento ng kanyang pakikinig at pagsunod sa Panginoon sa programang Count Your Blessings ni na former Governor Czarina Cherry Domingo Umali at Doktora Kit de Guzman. Ayon kay Pastor Glorito, bago siya naging pastor ay naglingkod muna siya bilang isang nurse, science teacher, entrepreneur at O F W. Kwento pa niya, noong siya ay nasa Hong Kong ay mayroon siyang narinig na tinig na naging daan upang mas makilala niya ang Panginoon.
Holy Spirit po yung nag-speak sa akin that time.
Mm. Mhm. Mm.
Sabi niya po sa akin, ah, pumunta ka sa Statue Square, meron kang imi-meet na tao.
Wow.
Audible voice siya, na kung paano tayo nagkikwentuhan, ganun po siya kalakas.
Mhm. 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 Yes. Mhm.
Nang kanya umanong marinig ang tinig ay agad niyang sinundan ang sinasabi nito na siya'y magtungo sa Statue Square upang makipagkita sa magtuturo at magpapaliwanag sa kanya ng Biblia. Aniya, sinunod niya ang mga itinuturo sa kanya at ito na rin ang nag-alaga sa kanyang espiritual na pananampalataya hanggang sa kanyang marating ang pagtawag ng Panginoon sa tungkulin. Ngunit katulad ng karamihan ay hindi rin siya kaagad na sumunod sa pagtawag sa tungkulin dahil umuwi muna ng Pilipinas upang mag-aral ng kursong nursing at hindi rin nais ng kanyang asawa na siya'y maglingkod bilang pastor. Kaya naman noong magkolehiyo na ang kanilang mga anak ay muli siyang umalis ng bansa at nagtungo sa Dubai upang matakasan ang pagiging pastor at tuparin ang kanyang pangarap na yumaman. Dahil sa kanyang pagtakas sa tungkulin ay tanging siya lang ang hindi nakahanap ng maayos at stable na trabaho, pero paulit-ulit pa rin siyang naghahanap ng mapapasukan. Ngunit paulit-ulit din ang kanyang pagkabigo, kaya naman dito na niya napagtanto na siya inilaan talaga ng Panginoon sa tungkulin na maglingkod.
Meron pong umattend sa amin na doon po siya sa Guimba. Nung nasa Guimba po ako, sabi ko sa Lord, uh, word, uh, kalooban mo ba na dito ako sa Guimba? Meron din pong word si Lord sa akin doon. At ang word ni Lord po sa akin doon sa Acts sixteen verse nine na a man from Macedonia na sinasabi niya, come over and help us.
Wow.
So nung narinig ko po yon, talagang alam ko sa sarili ko na kahit hindi po jurisdiction ng Tarlac ang Nueva Ecija, nagpaalam ako sa pastor ko na payagan ako na magbukas ng gawain dito.
Mhm. Wow.
And the rest is history.
History.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.